Itinutulak ho ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil yung mahigpitong regulasyon sa mga e-wallet platform. Makaraang lumabas ho na ipinasok nga sa cryptocurrency sa pamamagitan ng e-wallets ang ibinayad na ransom money para sa negosyanteng si Anson Que. Ayon no sa PNP Chief, yung ibinayad na ransom money na ipinasok sa mga cryptocurrency, ba, lumabas na ito pala'y nagagamit para pondohan yung po mga troll farm na nagpapakalat naman ho ng fake news. Eh, biruin nyo, ang bahagi ho ng ransom para kay Anson Que, sa dumaan ho ito doon sa tinatawag na White Horse Club at Nine Dynasty na kapwa mga cryptocurrency company. Kaya naman ho, pinaliwanag ng PNP Chief na sabi nga itong mga e-wallet na ito, itong mga platform na ito, kailangan mabusisi. Pakinggan natin yung naging paliwanag ng PNP Chief.
Want you to see, pagka pinasok po dun sa junket at pinasok po dun sa e-wallet at cryptocurrency, dun po nawawala yung pera because hindi po nila alam. Pagka once you open your wallet, yung mga e-wallet, hindi na kagaya ng bangko yan na kailangan mo makilala yung tao. Wala na po yung know your client. Wala pong ganyan. Anybody can open e-wallets and money can be transferred to you. Once napasok po yung pera sa virtual, dun po nagkakaroon tayo ng problema. Why? Because nobody knows who owns that e-wallet.
Yan no, yung tinig ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil. At dahil nga yung mga nagpapakalat ng fake news, bilang na araw nyo ha, sooner or later may masasampahan talaga ng kaso sa inyo. Huwag niyong idadamay ang PNP. Sabi nga ng PNP nung San Linggo, nung Biyernes, kasama ang PCO, bawal na marites. Ang gusto ng pulis, huwag ka magmarites. Oo. Dapat inform ka ng tamang impormasyon, tamang balita. Parang dito sa Radyo Pilipinas, di ba? Kaya naman, eh, sabi nga, eh, bilang na mga araw nito, mga fake news purveyor na ito, eh, dapat ang mamayani yung katotohanan at tamang impormasyon lamang.